Hello, good afternoon mga subscribers ko, followers, at lalo na yung mga ka-Vios Nation ko. Papasalamat ako na tinanggap ako as member ng Vios Nation. Kung bago ka pa lang, please subscribe sa YouTube channel ko at don't forget to follow my FB at saka sa TikTok. At ang link ay lalagay ko na lang sa comment section. That's alright. So, ang topic natin ngayon ay tungkol dun sa tips and infos about Vios XLE CVT 1.3 2022. Karamihan dito sa topic natin na to yung tungkol sa mga newbies na kasama natin nagpo-post sa Vios Nation. Kasi may mga simple lang doon na dapat nang gawin nung nagpo-post na simple lang, hindi magawa dahil siguro kagaya nung nga pala, naalala ko meron tayong ka Vios Nation na nag-comment. Yun naman ay constructive comment yun. Hindi ko na matandaan yung pangalan niya. Nababasa ko. In-advisean yung iba na huwag sanang kalimutan magbasa ng owner's manual para yung mga simpleng dapat tanungin, doon na lang tignan or manood na lang sa YouTube para hindi na lahat doon yung mga simpleng tanong nilalagay pa doon sa comment section ng Vios Nation. So ako naman, magbibigay ako doon sa mga napakadali na madalas tanungin, lalo na sa mga newbies. Kaya in-advise nga ng mga kaibigan natin sa ka-VN natin na magbasa-basa sa owner's manual. Pero ang sinabi ko naman doon sa una kong vlog nga pala, may vlog na sinundan nito tungkol sa tips and infos din, na maaring yung ibang kasama natin ay it's either tinatamad o walang panahon o maraming mga bagay na hindi na nila ma-explore kung ano yung mga dapat at hindi dapat dito sa kotse natin, kumbaga sa sasakyan natin. Kasi ang basic lang naman dyan eh, alam mong procedure na mag-start, gumamit ng matic, that's it. Kargahan mo ng gasolina, then go.
May mga bagay-bagay na dapat malaman din na hindi natin kailangan pagawa ng pagawa kung kani-kanino na marunong na pwede natin gawin. Sample, ano, unahin muna natin. Yung filling ng brake fluid, papakita ko sa inyo susunod. Kasi kung yung pag-forma ng brake fluid, hindi mo malalagyan kung hindi mo alam gamitin o tanggalin yung nasa ibabaw nun. Hindi mo basta-basta malalagyan ng brake fluid. Sample lang yon. Ngayon, itong battery naman natin sa mga naka-XLE CVT. Pagkaalam ko noon, no, hindi pa ako nag-explore ng paunti-unti, ang alam ko pagka ganyan 1SM ang battery. Hindi. Ang battery usually, may mga nalaman ko na NS40, NS60, walang 1SM na ganito xle CVT. Maliban lang kung gusto mong palitan ng 1SM, i-enlarge o palalakihan mo yung base or frame ng battery ng 1SM. Kasi yung NS60 mas maliit doon sa 1SM. So, ganito, yung NS60 na gamit ko ngayon, dumating yung pagkakataon na 1 year and a half na halos. Pero ngayon, lumagpas na ako ng isang buwan. Bali, 1 year, 7 months na ako. Nagloko, ibig sabihin, hindi ma-start. Nagtanong-tanong ako na meron din pala mga kasamahan natin na 1 year lang, medyo discharge na yung battery niya, kaya bumili na siya ng bago. Ako actually nakapila na ako para bumili ng ganun din. Hindi ako, ayaw ko ng lakihan kasi magpapagawa pa ako ng frame na para dun sa 1SM. Ganun din, NS60 pa rin ang bibilhin ko. Kaya naman na parang nadi-discharge ng konti yan. Una, pag naka-blink ka, na nakapatay ang makina. Ibig sabihin, mahina kasi ng konti ang NS60 kaysa yung 1SM. Yung iba nga, pwede ka rin mag 2SM, 3SM kung gusto mo para mas malakas yung gamit mo sa mga ilaw, lalo na yung nagmo-modify. Pero sa akin, hindi ako magbabago, NS60 pa rin. Kaya lang advice naman, huwag gagamit basta-basta. Kunyari, yung nakapark ka, nakapatay ang makina, tapos nagblink ka, isa yun na magde-deteriorate yung battery mo. Tapos, number 3, dumating din yung pagkakataon na nagloloko yung alarm natin. Nangyari sa akin dito sa may Santa Rosa, sa may Robinson. Naka-Vios din. Bali, siyempre, tropa natin naka-Vios. Tumunog ng tumunog sa sasakyan niya nung binuksan niya yung pinto.
So, tinulungan ko siya na ang akala ko pagka dinisconnect mo yung negative battery, actually namatay. Nung ibalik ko, tumutunog ulit. Pares kami na hindi pa marunong nung araw. Hindi ko naisip na para lang makaalis sana siya, tanggalin mo yung busina, yung fuse ng busina. Very informative to kasi baka mangyari sa inyo na minsan kasi natataranta tayo. Tanggalin nyo na lang yung fuse sa busina. May ano naman doon sa fuse box, merong guide ka naman doon at meron na rin yung pantanggal doon. Tuturo ko rin sa inyo yung hindi nakakaalam. Ano. Napakasimple lang naman ito. Kaya lang yung mga newbie minsan tinatanong pa rin yung mga yun. Tanggalin nyo yung fuse ng busina. So ang mangyari, makakaalis kayo kung saan man kayo na-stall dahil dun sa ingay ng alarm. Makakaalis kayo. Pagdating sa bahay, i-diskarte ninyo anong gagawin doon sa alarm. At least nakauwi ka. Yung kasing kasama ko na tinulong ko, hindi makaalis, naghanap pa ng mekaniko. Kasi yung time na yun, umuulan, umalis na rin ako. Hindi ko na siya natulungan. Kaya lang naisip ko, kung nasabi na i-advise ko sa kanya na tanggalin yung fuse ng busina, nakaalis sana siya. So, since that time, hindi ko na alam kasi naiwanan ko na siya. Sana nakatulong sa inyo yung ibang sinabi ko na yon. Pang-apat natin ay yung sumasayad sa humps. Sumasayad sa humps. Ang sumasayad sa humps yung ano, nasabi ko na rin uli ito, sabihin ko ulit. Kung alam nyo likod ng gulong natin, meron doon parang mudguard sa harap ng gulong sa likod. Dito, papakita ko sa inyo mamaya. Pagka na-humps ka, tumatama yun. Yun ang tumatawa na sa sinasabi natin sumasayad. Nung una, pati ako, niisip ko baka yung bungo, yung differential o ano man yung bagay doon na napakaselan na sumasayad. Yung pala, na-trace ko na yun lang pala mudguard. Ang ginagawa ng iba doon, tinatanggal. Yung iba naman, binabawasan. It's either way. Pero ako ang ginawa ko, nag-advise kasi sa Toyota, doon sa manual, 32 sa harap, 30 sa likod, ganun yung tire gauge natin. Pero ang ginawa ko, all 33. Kaya every time na may nagko-comment doon kung ano yung tire gauge nila, ang ina-advise ko sa akin kasi ginawa ko all 33 at naging smooth naman ang takbo. Okay? Tapos sunod, medyo bilisan natin, baka maubos yung baterya natin. Pag-change oil, advice ko lang yung pag-change oil, napakadali na hindi na natin, sa bagay, gamit, magagawa ito ng nasa bahay lang, na wala nang hindi busy, kagaya ko dahil seldom yung pagbiyahe ko.
Ang pag-change oil, actually hindi ko pa ginawa, pero dumating yung pagkakataon na mag-change oil ako, ako na lang kasi napakasimple kaysa magbayad. Advice ko lang naman ito. Pero kung may malaki ang ano mo, PC mo, pwede ka namang magbayad para hindi ka na mahirapan. Pero ako, gusto ko ako na mag-change oil kasi magdamag mo lang na i-drain yun eh. Magdamag na i-drain. Tapos yung filter niya, pihitin mo lang. Kaya makahiram ka doon kung malapit ka sa mekaniko magtanggal ng filter, ganun lang. Lagyan mo lang ng langis bago mo ibalik yung bagong filter, okay na, hindi ka na nagbayad. Ang alam kong bayad is nagre-range ng 200 to 300, so sayang din yon. Advice din yon sa mga gustong matuto na sila na ang mag-change oil. Pero piliin nyo kung ano yung naka-specify na dapat mong gamitin na change oil, eh yun ang gamitin mo. Air filter, lesser gas consumption, air filter, mayroon yan sa YouTube. Manood tayo ng YouTube lagi. Sa air filter naman nandito, makita ko lahat yan. Pwedeng ikaw na, dalawang lock yan, no? Hugutin mo na, linisan na, o kaya palitan mo lang, that's okay. Hindi na kailangan na pagpalit ng air filter, tatawag ka pa ng mekaniko, sayang din kasi yun, sayang ang pera natin. Eh ako kasi resourceful ako, kahit na papaano, hindi naman ako nagtitipid, pero gusto kong ako na gumawa kung simple lang yung gawain. Pero pagka yung maselan na, yung mga medyo delikado na, panoorin nyo na lang si Dirty Mechanic, pinapanood ko yun. Yun naman, masiselan na yung mga ginagawa niya. Hindi kagaya ng mga simple lang na dapat gawin na ng kasama namin. Tapos yung ascent, descent, nandun din sa isang vlog ko. Kung anong kambyo mo patras na naka-drive ka at hindi kaya, sa ano ka, sa drive 1 ka, drive 1. Eh, tinuro ko na rin ba kung ano, panoorin niyo yung tips ng Vios ko rin na paano maggamit ng first gear, second gear hanggang 7 speed. Pati pababa, ganun din. Kung pababa, naka first gear ka, first gear lang. Pero yun kasi, hindi magse-second kung hindi mo i-post. Ganun lang, medyo binibilisan ko na lang. Ascent, descent yun. Tapos yung ilang kilometro ang kilometer consumption, ang sasakyan ko, ang pinagbabasehan ko, pinaka-standard ko dyan is 10. Pagka mag-compute ka, times 10 per 10 kilometers per liter ang ginagawa ko. Pwede nyo gawing 12 kilometers hypothetical. Ibig sabihin, pwedeng 10 kilometers per liter ang kwenta nyo para andun na rin, nagre-range na ganon. Kung umabot ng 14, walang problema yon dahil at least alam nyo na yung ano, alam nyo na yung kwan, alam niyo na kung yung magagastos sa gasolina. Basta compute nyo, mas madali yung 10 kilometers per liter. Kunyari, tumakbo kayo ng 200 kilometers, that is 20, automatic 20 liters yun. Sa 20 times 60 per liter is 1,200 200 ang 200 kilometers nyo. Pero pwede ring madagdagan o mabawasan yung 10 kilometers per liter kasi hindi ka naman sa highway lang eh. Alam naman ng lahat ng mga kasama natin na pag sa highway ka, umaabot ka ng 14 or 16 yung iba, yung matipid na sasakyan. Pero pag nasa city drive ka, halos 8 liters lang per 8 kilometers per liter lang mga kukonsumo mo. Tapos isa pa, yung karamihan dito sa sinasabi ko, yung tinatanong ng mga ibang newbies doon sa comment section, ha, huwag niyong kakalimutan yon. Hindi tayo perfect, hindi tayo perfect. Yung window hour, ang pagkaalam ko, yun naman i-trace nyo na lang yun eh. Pero babanggitin ko na rin, ang window hour ay ang alam ko lang Makati lang ang walang window hour. The rest is 10 to 5. 10 in the morning and 5 in the afternoon. So, ganun na lang. Hindi ko na siguro babanggitin ano yung iba. Kaya advice ko na lang, yung madaling gawin na hindi na natin ipagawa, tayo na. Yung naman napakasimple, eh ano na lang, i-search na lang sa YouTube. Sa YouTube, malalaman natin lahat kung ano-ano yung mga yon, ano-ano yung mga klase. Lahat doon malalaman natin. Kaya siguro dito na lang yung ano natin. At ipapakita ko mamaya yung kagaya ng mudguard. Wait lang. Ito na yung ano, tuloy natin yung sinabi ko na ipapakita ko. Kagaya nito, ito yung lagayan natin ng langis. Yung mga hindi pa sanay na kaya ako gumawa ng tips na ganito sa mga usually sa mga newbies, yung mga madalas magtanong sa akin. Pag maglagay ka ng langis, hindi mo malalagyan kung hindi mo tanggalin ito. Papakita ko sa inyo. Apart lang, madali lang ito sa mga dati na. Pero yung mga newbies, hindi nila alam kung paano ito. Yan, tanggalin natin yan. Actually, pwede tanggalin yan lahat.
Ngayon dito, pwede mo nang tanggalin, no? Yun, ganun. Kasi kung hindi mo alam, siyempre medyo magtatanong ka. Tsaka paggagawa mo sa iba. Yan, ganyan, may clip lang yan, ganun. Oh, tapos balik mo lang. Meron namang, may guide naman dyan na paano ilagay. Tapos, next ay ito yung ano. Ito yung panel ng pinaka fuse natin. Alam mo kung bakit?
Alam mo kung bakit i-demo ko rin to. May nangyari sa amin sa may part ng Santa Rosa, kaya kasama ko rin na may Vios. Tumunog ng tumunog yung alarm niya. Hindi ko alam, ang ginawa ko noon, tinulungan ko dahil hindi ko pa nga alam. Tinanggal ko ito. Negative. Ngayon pag ibabalik ko, tumutunog ulit yung alarm niya. Maingay. So, ang nangyari, nakatanggal na lang siya. Hindi ko na siya natulungan dahil umuulan noon. Naiwanan ko na siya. Ngayon, ganito lang pala gagawin dyan. Kung sakaling dumating yung pagkakataon sa inyo na mag-alarm yung sasakyan nyo at hindi nyo alam gagawin nyo, unang-unang isipin ng mga kasamahan natin, sa totoo lang, baterya tatanggalin. Kaya pag binalik mo, tutunog pa rin. Ito gagawin nyo ito. Ito yung clip. Pang-alis nyo kung asan dyan yung horn. Dito naman yung pinaka-schedule kung tawagin. Makikita nyo dito kung asan yung horn. Andyan lahat. Yan ang schedule kung tawagin yan. Makikita nyo kung asan yung horn. Ito ang pantanggal. Para mawala lang yung horn niya, walang ingay, may iuwi yung magagamit mo sa sasakyan. Na nga lang, wala ka ng busina. So, siguro sana naman naintindihan nyo. Ito, ang clip ha, pangkuha sa bawat fuse. Yan, sample natin. O, yan, o, kuha. Sample lang yan. Para sa mga newbie natin, actually sa mga newbie eh. Yan, balik natin. Medyo pero dahil may malabo na yung ano natin. Yan. Yan, may mga certain amperes yan, may mga amperes. 5, 10, 15, 20, 30, may mga 10, 10, 10, yan, may mga ganyan yan. Ito, pagbabalik ay ganyan. At least para masundan ano. Sa pagtanggal nito, may marker yan. Hindi mo pwedeng matanggal basta yan, matanggal na ganun yan. Meron ipupus dito, ipus mo yan. Tanggal yan. Kung hindi mo alam yan, baring dito ka, dito kaya mahirap yun. Lalo na sa mga newbies na walang experience sa ganyan. At ito yung sinasabi kong ano, yung pag dumadaan ka ng humps, ito yung tumatama. Ito yung tumatama, yung mudguard. Lumalagabog ito sa humps. Nung una, yung nabanggit ko na rin ulit nung unang vlog ko, nakala ko yung differential, kung ano yung bagay na pan doon sa harap ang tumatama. Nung chinek ko ito. Yung ibang kasama natin, ginagawa nila, binabawasan to or tatanggalin mo ito. Mudguard niyan. Okay, last. Ang last natin, Kung mag-explore kayo dun sa owner's manual, kung napapansin nyo ito, 'di ba? Alam nyo ito. Usually ganyan yan. Atras, tapos ganon. Ito naman yung iabante mo, iatras mo, pwede mong, asan na yung, asan na? Pwede mong ibaba ang manibela, pwede mong itaas. Ganyan, nakababa yan. Yan. Pwede mong itaas. Ganyan, ha? Sa mga newbies, tignan nyo maigi to. Ang manibela natin nakaganyan, pagka kinuha mo sa kasa, pwede mong ibaba yan. Andito yung ano niya, parang lock niya. Ayan, baba mo. So, nakaganyan na yan. Balik mo rin, parang nakababa ka. Kung saan ka komportable. So, okay na tayo. Ito, ang matindi dito. Kung napansin nyo ito, dalawa yan, di ba? Ito, baka hindi nyo alam ang gamit nito. Pwede itong, tingnan nyo kung maobserbahan nyo. Tumataas ako. Pagbaba mo, bababa.
Ay, sorry.
Ay, ano ko muna? Kasya ba? Baka hindi kasya. May ano tayo, advertisement, may dumaan. Ito, yan. Ito, pataas. Kung gusto mong tumaas, tataas, mag-a-adjust. Para magamit yung medyo may kaliitan ka, pwede mong itaas. Tataas ka. Kung matangkad ka, pwede mong ibaba. Sana nasundan nyo lahat yung dinemo ko para sa mga newbies, hindi na palaging nagtatanong. Ang advice ko, kailangan mag-explore kayo. Tignan nyo maigi yung owner's manual natin, yung mga bagay na hindi natin alam. Or lahat yan meron na sa FB. Ano, no, sorry, sa YouTube natin. Lahat ng gusto niyo itanong sa sasakyan, nandun na lahat. Kaya lang ako, dinedemo ko na rin para yung mga nabanggit ko na rin, yung tinatamad, walang oras. Kaya sana mayroon kayong natutunan dito sa vlog ko na to. Kaya yung may gustong malaman, mag-comment lang sa vlog ko na to para at least masagot ko yung iba na hindi ko nabanggit sa inyo. At mag-comment kung sino yung makapanood dito para malaman ko, sabihin nyo kung nasaan kayo para alam ko kung saan nakarating itong simpleng tutorial ko na to. Kaya sana naman huwag kalimutan mag like, share and subscribe. Kung medyo tinatamad kayo mag-subscribe, pwede na siguro mga likes na lang, papayag na rin ako. Kahit ganun lang, eh, malaking tulong na para sa akin. Kaya hanggang doon na lang para sa susunod ulit na vlog ko. See you.